Ikalimamput pitong Kabanata. Maawa ka sa akin, O Diyos, maawa ka sa akin, sapagkat ang aking kaluluwa ay nanganganlong sa iyo. Oo, sa lilim ng iyong mga pakpak ay manganganlong ako, hanggang sa makaraan ang mga kasakunaang ito. Ako'y dadaing sa Diyos na kataas-taasan, sa Diyos na nagsagawa ng lahat ng mga bagay sa akin. Siya'y magsusugo mula sa langit at ililigtas ako, pagkayaong lulunok sa akin ay dumuduwahagi. Susuguin ng Diyos ang kanyang kagandahang loob at ang kanyang katotohanan. Ang aking kaluluwa ay nasa gitna ng mga leon. Ako'y nahihiga sa gitna niyaong mga pinaningasan ng apoy, sa mga anak ng tao, na ang mga ngipin ay sibat at mga pana, at ang kanilang dila ay matalas na tabak. Mabunyi ka, O Diyos, sa itaas ng mga langit. Mataas ang iyong kaluwalhatian sa buong lupa. Kanilang hinandaan ng silo ang aking mga hakbang. Ang aking kaluluwa ay nakayuko. Sila'y nagsihukay ng isang lungaw sa harap ko. Sila'y nangahulog sa gitna ni Yaon. Ang aking puso ay matatag, O Diyos, ang aking puso ay matatag. Ako'y aawit, oo, ako'y aawit ng mga pagpuri. Gumising ka, kaluwalhatian ko, gumising ka. Salteryo at alpa, ako'y gigising na maaga. Ako'y magpapasalamat sa iyo, O Panginoon, sa gitna ng mga bayan. Ako'y aawit sa iyo ng mga pagpuri sa gitna ng mga bansa. Sapagkat ang iyong kagandahang loob ay dakila hanggang sa mga langit, at ang iyong katotohanan hanggang sa mga alapaap. Mabunyi ka, O Diyos, sa itaas ng mga langit, mataas ang iyong kaluwalhatian sa buong lupa.